Wala nang ulan mga ka-idol, sumikat na si Haring Araw ngayong hapon ito. Ngunit hangin naman ang pumalit. Ito lang po, hangin. Sumikat na po si Haring Araw mga ka-idol. At po, oh, lakas pa rin ang hangin, oh. Yan po. Mga ka-idol, lakas ng hangin. Ito naman at walang kasamang ulan. Yan po yung araw. Wala nang araw. Ang pumalit naman ay wala na palang bagyo. Wala na ata si Uwan. Yung hangin na lang kanyang naiwan. Sana tuluyan kang mawala, Uwan. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin mga kaidol. Hangin. Hangin na lang po. Ayan. Dito tayo ngayon sa kabundukan. Ayan. Wala nang ulan. Hangin lang lang naiwan ni Uwan. Uwan, umalis ka na, huwag ka nang bumalik-balik pa. Talagang si Uwan talaga to. Salamat at nagpakita rin si Haring Araw.
Maraming maraming salamat po at ingat po tayo lahat mga ka-idol. Ingat, ingat, ingat po tayong lahat. At sana wala nang parating pa na bagyo. Ulan lang, okay lang, na ulan-ulan lang. Mga kambing nanginginain na. Dahil muna pa nung nakaraang araw hindi nakakain. Ito po ang dinulot ng bagyong Uwan. God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Ingat, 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 ingat.